Ayan po ay Ayan po ay may langis din po na ilalagay ko, ipapasama ko doon sa loob niya, mga mutya ho. twenty-five na mutya ang isasalpak ko dyan at saka talindro na tatlo. At saka latin ho na puno. Kaya nakikita, na, kung nakikita nyo mga kaantingero, mga kalods, yung baho ho na kuan, yung nyog, ay iniimay-imay ko po isa-isa po dahil sinasalpak ko po lahat sa paligid niya, sa labas, yung mga mutya ho. Kung nakikita nyo, may dalawang santo po at saka kandila ho. Patay po yung ilaw dyan, gumagawa po ako kasi tulog po yung mga tao. Wala pong nakakaalam dyan na gumagawa po ako. Ganyan po ang paggawa ng bao ng nyog para sa grado po pag kinabukasan po. Antabayanan nyo ho yung yung i-vlog ko naman at i-upload ko mga katengero. Eh, subscribe nyo ako mga kaantingero, mga kalod, mga sir, para mantabayanan nyo ang aking i-vlog na naman. Ayan po yung yung pinandidikit ko dyan muna sir ay show glow. Pagkatapos po ng show glow sir ay B C D, B C D light long. Yun po yung pinakamadikit po na pandikit. two five po ang isa doon mga sir. two five po ang isa. Pagka idinikit mo ho yung bao, hindi po matatanggal yan kahit ibabad, kahit ibasa mo po. Depende po pagka ipinukpok mo po. Ba, show glow yung una kong ginagawa, pinapadikit konti. Tapos babanatan ko din ho ng B G C. Ayan ho, pagmasdan nyo mga kaantingero yung aking ginagawang bao ng nyog. Yan ho, yan po ay iisang mata po yan. Iisang mata po yan mga kaantingero.
Ilan na ho yung nagawa ko pong bao? Mahigit forty na po. Gabi-gabi po yon na gumagawa po ako. Pero naka, naibigay ko na yung mga kumuha po sa akin, naibigay ko na po sa Mindanao, sa Bicol, sa Aparri, sa Batangas. Kadalasan po kumukuha sa akin ng mga bao ng nyog, salsagan, ay taga Mindanao ho. Taga Mindanao ang kumukuha sa akin. Dito naman sa parting Batangas, so, ay medalyon yung mga kinukuha nila sa akin. Yung medalyon ho na last na kinuha niya sa akin, yung pinadala ko sa Batangas, Lipa. Lipa ho, ingatan mo yan sir, dahil bihira po yan sir. Yan po yung medalyon po na nauunat, medalyon po na goma kung tawagin po. Kahit po unatin mo yan na isang dangkal po, pagka binitawan mo, babalik po yung kwarte, uh, yung korte niya po na bilog ulit. Kahit itesting mo yan sir, kahit gumagilit-gilit ka pa dyan o magpabaril sir, ay epektibo po yan sir, dahil yan po yung ginagamit ng mga antingero, mga nagagamot. Yan po yung tinatawag nila pong medalyon goma. Yung taga Bicol po na nangingisda, ingatan mo po yung picture po na puno po ng Latin na sagrado po. Yan po yung depensa sa katubigan. Ang nakasulat po dyan sir ay General Defense po. Nandyan po lahat po ng kahulugan sir. Ang alon na malalaki ay kaya mong pakalmain sir. Basta wag mo lang aabusuin sir yung binigay ko sa'yo na kinuha mo sa akin na picture ho na puno ng dasal. Kung pagmamasdan mo yan sir ay nakasulat po dyan General Defense po. Yung taga-Aparri po na kumuha din po sa akin, ingatan mo ho yan sir, bao ng nyog at saka langis po na kumukulo. Sari-sari po kasi yung nilalagay ko dun sa loob niya, katulad po ng mutya ng kabibi, mutya po ng tubig, mutya po ng ipo-ipo, mutya ng salsagan, mutya ng kamagong. Puro mutya po yung nilalagay ko sa loob ng bao po. Bali twenty-five po yan. Lahat po ng mutya Sir, na taga Aparri, ingatan mo ho yan sir, dahil yan po ay gabay mo habang buhay sir. <clears throat> Pero uunahin nyo po ang Panginoon po sa paniniwala po ng Panginoon ay ganun din po sa gamit po. Kasangkapan lang po yung gamit po. Magbibigay paalala at bisa lang po sa pangangatawan po yung gamit po na yan. Panginoon pa rin ang ituturing natin makapangyarihan, mga kaantingero, mga kalude. Yung mga nanonood po sa akin, mag-subscribe lang po kayo, mag-like, and mag-comment po at mag-views po sa akin para mantabayanan nyo po yung bago pong i-upload ulit. Yung mga gusto pong kumuha sa akin ng mga gamit, mag-P M lang po kayo. Nagre-reply man naman po ako agad pag hindi po ako busy. Nakita nyo po yung mga nilalagay ko po dyan sa bao. Yan po yung dignum po na pinulbos. Nilalagay, uh, nilalagay ko po doon sa gilid po ng pakpak ng agila. Kadalasan kasi yung nag-order po sa akin,
Yes po, si Joyce, good morning.
kung hindi bao yung in-order nila ay salsagan, mga mutya-mutya. Ang legit po na yung legit po na kuan na mutya po ng linta, yun po ay madulas po.
Anong department po kayo? Okay po ay Jason Largo.
Kulay itim po yun.
Tacoma, Jason Largo.
Legit po yun pagka yung linta po na madulas. Yung bato, yung kwan pala sir, mga kantingero, yung mutya na sinasabi nilang linta, pag yan po ay madulas po at lumalaki, yan po yung legit po na mutya po ng linta. Pagka ilagay mo naman sa tubig po at hinawakan mo, yan po ay nagiging bato po, matigas po. Pagka kinuha mo naman po doon sa tubig, yan po ay medyo malambot po na madulas. Yun po yung legit na mutya ng linta, kulay itim po. Kung gusto nyo pong makita yung mutya po na linta na legit, nasa akin po. Kaya ko pong ilabas sa katawan ko po para maipakita ko po sa inyo.
Yung mutya naman po ng salsagan po. Kung gusto nyo pong makita ng aktwal, makikita nyo po at magpapabaril po ako sa kahit po sino para makita nyo po ang bisa niya, yung mga binibigay ko pong mutya po ng salsagan. Kaya po yung bao po ng nyog na ginagawa ko po, tuwing gabi po yan. Nag-uumpisa po yan ng alas onse, natatapos po ako alas tres po ng madaling araw po. Ganon din po ang pagkasulat po sa mga Latin niya, sa mga mutya po. Alas onse po nag-uumpisa ang paggawa. Alas dos po yung pag-uusal o pagdadasal po ng mga Latin at isasalpak po doon sa loob po ng bao. Kinabukasan po, tetestingin po yung ginawa ko kung epektibo pa o hindi. Pagka hindi po epektibo yung ginagawa kong bao, sir, ay binabaklas ko po ulit yan. Kahit po mapurma, kahit po anong sangkap po, binabaklas ko po ulit. Kasi po yung kukuha po sa akin, baka maya-maya hindi po asaan, magkabarilan po ay ako po yung mapapahamak po. <clears throat> Mga kaantingero, mga viewers ko po dyan at nagka-subscribe po sa akin, good evening, good evening po sa inyo. Ingatan nyo po yung mga binigay ko po sa inyo dahil hindi basta-basta po yan. Only Igorot lang po ang meron pong ganyan na mga mutya po na legit po. Kung gusto nyo pong makapunta po doon sa Benguet sa amin, <clears throat> mamimigay po ako ng mga mutya po doon at saka bao po ng nyog.